Sa pagpapatuloy ng budget deliberation ngayong araw, hiniling ng Department of Tourism Secretary Christina Frasco na bigyan sila ng pondo para sa susunod na taon na mas malaki kumpara sa nakasaad sa National Expenditure Program. Si Mela Lesmoras sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, tuloy-tuloy nga ang deliberasyon ng Kamara para sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon at ang ahensyang kasalukuyang nakasalang ay ang Department of Tourism nga. Pasado alas 9 ng umaga kanina nang umarangkada ang pagdinig ng House Committee on Appropriations ukol sa panukalang 2024 national budget. At para sa araw na ito, unang sumalang ang Department of Tourism at sa ngayon nagpapatuloy pa rin ito. Base sa presentasyon ng DOT, higit 2.9 billion pesos ang nakalaang pondo para sa kanila sa 2024, alinsunod sa nakasaad sa National Expenditure Program at kapansin-pansing mas mababa ito kumpara sa alokasyon ng ahensya ngayong 2023 na nasa lagpas 3.7 billion pesos. Kaya ang hiling ni DOT Secretary Christina Frasco kung maaari sana'y mabigyan pa sila ng mas malaking pondo kumpara sa nakasaad sa NEP. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Frasco na mahalagang sektor naman ang turismo, lalo na para sa ekonomiya ng bansa. Sa ngayon, ibinida ni Frasco ang tuloy-tuloy na pagbangon ng sektor ng turismo, kaya't sana'y mapanatili niya ito sa tulong na rin ng sangay ng lehislatibo at ehekutibo. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Secretary Frasco, gayon din si Appropriations Committee Senior Vice Chair Stella Quimbo.
All of these numbers translate to the very core and purpose as to why we all support tourism, and that is to provide employment and livelihood to our fellow Filipinos. In 2022, the tourism industry employed over 5.35 million Filipinos across the country. Multiply that by the average number of Filipinos in a family, and you can easily deduct that over a quarter of 100 million Filipinos have benefited from tourism.
Tourism is undoubtedly one of the most dynamic and vibrant sectors of the modern world that has the power to stimulate and propel economic growth, cultural exchange, and social development within a nation. The economic impact of tourism cannot be overstated. It provides a livelihood for countless individuals in hospitality, transportation, agriculture, and handicraft trade.
Samantala, kasabay naman ng budget deliberation, pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng Smart Internship Program sa Kamara, kung saan dumalo rin si House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos. Angelique, kanina nga, no, bago tayo umere, ay ilang kongresista na rin yung nagmosyon para nga dito sa DOT na maibalik man lang yung katulad ng budget nila ngayong 2023. So Angelique, ang proseso kasi dyan ay kung magkakaroon ng dagdag budget kumpara sa NEP, yung DOT, may ibang ahensya naman na babawasan. So kasama yan sa mga magiging talakayan dito nga sa Kamara sa pagpapatuloy ng mga pagdinig para sa panukalang pondo sa susunod na taon. Angelique, idagdag ko na lamang din, no, kasi sunod-sunod yung mga pangyayari at mga event dito sa House. Kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na nagkaroon na ng rekomendasyon ang House Committee on Ethics tungkol sa estado ni Congressman Arnulfo Teves Jr. At inaabangan nga natin yung magiging pagsalang niyan sa plenaryo at ang magiging botohan, yun yung magiging pinal na bagong pasya ng Kamara ukol sa estado ni Congressman Teves. Angelique?
Okay, Mela, ano yung mga kontrobersyang nabanggit sa pagdinig at ano rin ang naging tugon dyan ng DOT?
Angelique, mabuti na lamang din at naitanong mo, isa sa mga paulit-ulit na naitanong dito nga sa DOT sa pagdinig ng House Committee on Appropriations ay ang kanilang Love the Philippines campaign. Partikular na yung issue ukol nga sa DDB Philippines na nakapaglabas nga ng non-original video tungkol sa isang tourism AVP ng Pilipinas. At ang ipinupunto nga ng DOT, talagang nagkaroon sila ng necessary actions ukol dito at hanggang ngayon ay tinitiyak naman nila na talagang bawat hakbang nila ay masusi namang dumadaan sa tamang proseso. At Angelique, ang magandang bagay nga rin kanina, pinunto rin naman ng mga mambabatas na nakikita nila din yung mga development at ang mga magagandang nangyayari sa Department of Tourism at hindi naman ito dapat maapektuhan dahil lang sa ilang issue. Kaya nga isinusulong din yung mas mataas na budget para sa Department of Tourism sa susunod na taon. Angelique?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.